Ako ang magbabaklas. Po. Paano po yung isang paa? Ito lang po. Dito lang po na. Dito lang, madam. Basta lang. Di lang yan. Galing ka na ng doktor? Ano pong finding sa doktor, madam? Marami rin. Sige, alisin mo. Yung sa ano, ma'am, sa medyo itim-itim ka, tatlo eh. Aalisin ko. Ito po kasi sa doktor, no? Ito naman, mga engkanto. Ito po ang kulam. No? Ito lang po yung panghihintay sa'yo, ha? Sa doktor, hindi ka gumagaling. Alisin mo natin. Kasi, tanaw natin, madam, ha? Pikit lang. Sakit doktor. Pikit. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka na. Hmm.
Close mo mata.
Mm. Wala, nay? Wala. Ito po ang kulam. Pikit lang, nanay, ha?
Oh my God.
Tatlong duwending itim, tas may babaeng black lady. Yan po. Puh! Pero bakit dito?
Oh, oh, oh.
Pigain ko man to. Oh. Mm. Wala. Wala, madam.
Wala.
Bakit dito hindi ko pa pinipiga? Ayan lang po, dalawang daliri lang.
Oh.
Positive po yan, ha. Nakita nyo naman. Piniga ko na ng todo to. Wala. Bakit dito meron na yun, oh?
Oh.
Hindi ko pa po inaan. Ayan lang, dalawang daliri lang, oh. Dito po yung kulam. Kilala mo, madam, yung isa, ha? Kilala, kilala mo. Oh. Satura report, tinito perarotas, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa respeto ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa impyerno, at sa Diyos sa das kamara, Elohe sa bawat Hallelujah ba? Ela, aom. Puh!
Oh.
Baklasin mo to, ha? Babaklasin mo, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan tayo. Huwag kayong kulam ng kulam, ha? Huwag kayong kulam ng kulam, ha?
Oh. Opo, opo.
Dalawang kamay. Sige pa ganun.
Opo.
Kaibigan mo lang to eh. Ganun, ganun, ganun. Dalawa. Sige, sige, dalawa.
Opo.
Gagaling to, ha? Gagaling to.
Oh my God.
Gagaling to. Dalawang kamay sa ulo, sa ulo. Pababa, pababa. Sige pa, sige pa.
Oh.
Baklas.
Oh.
Dexum. Puh! Sige, baklas, baklas, baklas.
Oh, aray, aray, aray.
Baklas. Sige pa.
Aray.
O, tinan nyo, sir, ha? Hindi ko pinipiga yan, ha? Ayan lang, oh. Sige pa, sige pa. Sige, gagaling na to.
Aray.
Ha?
Aray.
Gagaling na nga.
Opo, opo.
Sige, baklasin mo lahat nilagay mo dyan.
Opo, opo.
Baklasin mo. Arborin ko sa ito, ha?
Opo.
Ha? Sige pa, sige pa.
Opo, opo.
Tanggalin mo lahat yan at ibabalik ko sa'yo.
Opo.
Inggit galit.
Opo. Opo.
Naiinggit ka o nagagalit?
Opo. Opo.
Alin sa dalawa?
Opo. Opo.
Naiinggit o nagagalit?
Opo. Opo.
Ayaw mo sabihin.
Opo.
Sige, sige.
Opo.
Sige, baklasin mo na pala lahat yan. Sige pa.
Aray ko po. Aray, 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 aray.
Kunti pa, kunti pa. Sige pa, sa ulo, sa ulo.
Oh.
Sige pa. Sige pa.
Nay, meron ka rin. Eh, buti nakita ko yung mga ano, yung bata meron din, no. Yung itim-itim. Sige pa, baklas! Ito, palipad hangin. Is, masisira na yung isipan mo, madam. Minsan tulala ka, nakaganon ka, oh. Minsan gaganon ka na lang. Tama?
Oh, Diyos ko, Lord.
Sige pa! Baklasin mo yan. Kunti na lang.
Oh,
Isus sa malili, isus sa maluwa. Puh!
oh, opo, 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 opo.
Tanggalin mo lahat yan na! Sige, sige pa, sige pa. Sige pa. Para hindi ako ng tubig, kakargahan ko. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin ko gumagambala sa babaeng ito.
Oh, Roy ko po, aray ko.
Sa Libra tres, sakmik, adal!
Oh, aray ko. Oh,
Nay, nanay, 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 nanay. Nay, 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 nay. Nay, nay. Nay, asin.
Hindi mama,
Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Hindi po kahit isa. Okay. Ibig sabihin, no, pumasok, no? O, ito po yung papel, pakita ko lang. O, ngayon kukuha ko isa, wala ka na pong mararamdaman kahit anong piga ko. Tingnan niyo po, ha. Ito yung papel. Hindi niya. Hawakan mo na lang, Jay, para pagkakuha ko. No? Buti. Ito po, ha. O, madam, ha. O, yan ha. Yan lang. O, papel lang yan. Mm. Wala ko nilagay na pako o kahoy na matigas para kaya pala nasaktan si madam. May, may palaman sa loob eh. Oh, o yan ha. O, yupi ko. Yupi, o, ikaw yung mupi para alam mo malambot. O, malambot. O, ito po ha. Kulam. Pikit. Pikit lang. <clears throat> Wala na. O, ito yung engkanto. Wala na rin po ito. Oh. Mm. Tingnan niyo po yung, yung piga ko po para makita niyo yung ano. Mm. Wala na. Wala na. Ito po yung sakit doktor. Oh. Wala na. Okay, wala po lang. Okay na. Wala ka naman sa doktor, madam. Pakinom po. Dami ah. Shoutout sa lahat. Andito si Apo Chalyn Apo Eric sa Dao, Mabalacat, Pampanga. Ito, madaling araw. Ah, uh, alas kwatro na, no? Ah, uh, yun nga, maraming salamat kay uh, Mel Olegario, manggagamot ng Pasig, kay Apo Rap, Apo Ken, at saka kay Apo Marwin. Magandang umaga.